Good afternoon everyone. Meron po akong natanggap na product dito, ganito oh. Actually, itong, itong Firmax three cream na ito ay matagal na pala akong member nito. Ito yung pangalawang networking ko noon na sinalihan. That was twenty seventeen pa, oh. Pero hininto ko po. Pero this time ay may mga nag-order kasi, so alangan po na hindi po natin pagbigyan ng mga nagsipag-order. At the same time, gagamitin din natin kasi alam nyo naman, tayo na po ay umeedad, so gamitin natin ito. Salamat kay partner Jerry, siya po ang nagpadala nito. Siyempre gamitin natin itong ano, itong limited edition box ng ating Firmax. Mm, binigyan niya po ako ng limi-, limited daw, limited edition. So, at meron din po ako nito, yan, lalag-, lalagyan natin sa loob at i-spray natin dito sa ating mukha. Ang paggamit po nito ay dito lang sa mga pulse rate natin. Yan. Para din po sa hormonal imbalance po natin ito mga kaibigan. Kaya gagamitin muna natin itong bago nating produkto. Bago lang sa ngayon, kasi ngayon ko lang muli ini-endorse. Dati ko na pong ginagamit ito noong twenty seventeen pa. Pero huminto po ako ng maraming taon. Siyempre, once you are a networker, always networker. Kaya ito yung product, or I mean is ito yung company na hindi po nagseselos, hindi po tinatanggal ang aking pangalan dun sa, sa listahan kahit hindi na po ko active. Naka, napaka-active pa rin yung aking account doon. Alam niyo naman po ako ay kinoconsider ko po ang aking sarili bilang rakitera. So, yun lang. Share ko lang. Thanks for watching. Bye! God bless!